Tropa, nais mo bang matuto kung paano ilagay ang Eagle Eye sa signal light? So, panoorin mo to kung paano ko siya minodified at para matuto ka at may idea ka kung paano siya gawin. So, yan lang yung tatanggalin nyo mga tropa para matanggal yung signal light nyo sa front. Pagkatapos matanggal nyo mga katropa, ganito ang gagawin nyo. At pagpasensya nyo na rin po mga katropa kung hindi ko na po nabidyohan dahil wala po tayong tagahawak na cellphone. Magbibigay na lang po ako ng palatandaan kung saan ko po siya pinagtatanggal at kung paano ko siya grinder. Ayan, makikita nyo mga tropa, ginagrinder ko siya pero may way naman siya na siya mga katropa, kung may heat gun lang po tayo ay matatanggal po yung pandikit na yan. Pero wala tayo nun, kaya no choice ako, grinder talaga ang nagawa ko. At syempre, may nagawa na tayo mga katropa. So ito yun lang. <laughs> Ayan, napakaangas. Diba mga katropa? So malaki lang yung tignan dyan yung mabutas, pero pag ilagay mo sa harap, ayan, ayos naman siya. At pag naikabit na yan mga katropa, napakaganda niyan at pormang-porma yan sa ating Marvel125. At ito yung Eagle Eye natin mga katropa na Mini U7. So ayan, marami niyan sa Shopee. At ayan, uumpisa na natin i-buffing mga katropa para makinis siya. Ayan na siya mga katropa. Ayan. Ayan ang gagawin natin. At ayun mga katropa, nakuha na natin yung pwesto niya sa ating Eagle Eye. Ngayon ay didikitan na natin ng glow stick para nakapix na siya dyan. So bali, yung pan pala mga katropa, yung signal light natin, ilalagay natin yan sa gilid. So mamaya mga katropa, ituturo ko sa inyo kung saan ko ilalagay ang signal light. So bali may modification din po tayo dun sa ating signal light mga katropa kasi hindi kasya yung dating sakit. So ito mga nasa picture mga katropa, mamili lang kayo dyan kung ano po yung gusto nyong bilhin.
Yan siya mga katropa. So, yun lang mga katropa, no? Sana nagustuhan nyo at kung nagustuhan nyo mga katropa ay pakilike naman po ang aking page at ang aking YouTube. At tapi-share na lang po para makita rin po ng iba at makakuha sila ng idea. So, ride safe sa atin mga katropa at God bless.